ginataang itlog. Serve and enjoy! Itlog, wag lang nilaga. Try mo rin to para maiba. Siyempre, ilaga muna natin. Oh, wag na kayong magtaka kung bakit dalawang kulay ang ating itlog. <laughs> Ay, ganun talaga. Tao nga, magkakaiba ang kulay. Itlog pa kaya, charot. <laughs> Power of magic. Ito mo, galing na Anim lang palulutuin ko pa dahil dalawa lang naman kami ng kasama ko. Ganun. Nilalagan natin yung itlog. I-prepare na rin natin ang ibang mga ingredients. hiwaan lang natin yung ilagang itlog guys para pumasok din yung lasa ng ating gata. Gata. Ipisahan na natin. Ipisahan muna natin guys yung itlog. So, punti lang na matika. Ito i-brown e lang natin. Itabi na rin natin kung kelp. I-brown lang natin siya ng kunti. Set aside. Ipagpapatunin na rin natin itong itlog. Set aside again. Ang sibuyas. Kasi inuuna ko itong sibuyas kasi ano, ayokong masunog yung ating garlic. Lagay na natin yung bawang. Balik na natin yung egg. Maglalagay ako ng kunting patis. Pwede rin namang asin. Lagay na natin yung 200 ml na gata. At maglalagay ako ng mga 1 4 cup na tubig. lalagyan natin siya ng paminta. Konting turmeric powder. Optional lang to guys. Kung wala, okay lang. Ayan, wala natin siyang pumulok. Ilagay na natin tong carrots at patatas. muna natin. Tadaan. 5 minutes ko pala siyang tinakpan, guys. Dahil medyo matigas ang ating carrots. Adjust natin ang kanyang lasa. Tikman ko muna. Para malaman natin kung anong kulang or ano ang sumobra. Charot. Lagyan natin ng mga half uh, teaspoon na brown sugar. Brown sugar. There you go. Wow. Yan guys, maganda lang hiwaan nyo yung itlog para pumasok talaga yung lasa sa loob. Lagyan natin yung paprika or bell pepper. lang muna natin yung bell pepper. Finish up with some celery leaves para social na ko mo yung ating itlo. Charot! <laughs> ano, pasato ba sa ating love request? Andrew James james Sago. Andeng ano na Pasado ba? <laughs>